Ano nga ba ang tunay na batayan patungo sa pagiging bayani? Gaano karaming sakripisyo ang kailangan mong ialay para lang makita nilang nagmamalasakit ka sa bayan mo? Hindi pa ba sapat na ilaan mo ang buong buhay mo sa masang iyong pinaglilingkuran? Pero bakit yung iba, pinatay lang, bayani na kaagad? Ganyan ba talaga ang dapat na maging basehan? Dahil hindi lahat ng bayani ay nakaukit sa bato. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong maagang namulat sa kaapihan ng kanyang bayan at maagang isinigaw ang pagkakapantay-pantay, kinalaban ng gobyerno, ngunit pansamantalang kinalimutan ang galit dito para lang ipagtanggol ang kanyang bayan laban sa mga dayuhang mananakop. Pero pagkatapos ng tagumpay, kalayaan nga ba talaga ang napala ng kanyang bayan? Ang kwento ni Luis Mangalus Taruc, founder ng Hukbalahap o yung tinaguriang Supremo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Luis Mangalus Taruc ay isang anak mahirap lamang. Siya ay tubong Santa Monica sa bayan ng San Luis sa Pampanga. Siya ay isinilang noong ikadalawamput isa ng Hunyo taong nineteen thirteen. Ang batang si Luis noon ay maagang hinubog ng kanyang mga magulang patungo sa buhay espiritual. Sinikap nilang maging mabuting bata ang kanilang anak na si Luis at nag-aral siya ng elementarya sa San Miguel sa Bulacan at sa Tarlac City naman siya nakapag-high school. Taong nineteen thirty-two, maagang nakapagsapalaran si Luis sa Maynila at nagtrabaho siya at sinikap makapasok sa University of the Philippines upang makapag-aral ng medisina at tungkol sa batas. Ngunit dalawang taon lang siya nakatagal dito dahil nga sa sobrang kahirapan, hindi pa rin niya nagawang maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral dahil sa mga gastusin. Tuluyan na siyang huminto at nag full-time na lang sa pagtatrabaho sa tahian kasama ang kanyang kapatid. Habang nagtatrabaho, nakahiligan niyang magbasa ng mga aklat tungkol sa buhay ng mga katipunero at ang paghahangad nilang ipaglaban ang kalayaan at ang reforma sa lupa na inaangkin ng mga Espanyol.
Sa patuloy na pagpapalawak ng kanyang kaalaman, dito niya nakitang walang pinagkaiba pala ang kalagayan ng mga Katipunero noon sa kalagayan naman nila noong kanyang kapanahunan. Bagamat nawala na ang mga Espanyol sa bansa, nananatili namang mahirap ang karamihan sa kauri niya na hindi na nakakatuntong ng pag-aaral dahil sa patuloy na pagkamkam ng mga pinunong may lupa sa mga pag-aaring dapat ay binabahagi sa mga ordinaryong mga taong kagaya niya. Patuloy silang nangangamuhan at nagpapaalipin sa mga mayayamang mapagsamantala. At ito ang pinakamalaking problema ng ating bansa noong buong panahon ng dekada trenta. Ang reforma sa agraryo na siyang nagbukas sa kamalayan ng maraming maralita na kagaya ni Luis Taruc. Sa mga panahon ding ito, nagsimulang magsilabasan at mabuo ang iba't ibang klase ng pamahalaan na nais nilang pairalin sa ating bayan. At isa sa mga nangunang nakipaglaban noon ay si Pedro Abad Santos, kung saan naging kanang kamay niya si Luis Taruc at isinulong nila ang pamahalaang sosyalismo kung saan pinangunahan nila ang pag-aalsa ng mga manggagawa sa Central Luzon upang labanan ang mga pasistang nagpapahirap sa kanila. Buwan ng Hunyo, taong nineteen thirty-five, ikinasal naman si Luis Taruc sa una niyang asawa na si Feliciana Bernabe at dito siya nagkaroon ng kaisa-isa niyang anak na si Romeo. Noong taon ding iyon, nineteen thirty-five, nag-full-time na siya bilang organizer ng Socialist Party of the Philippines kung saan libo-libo na ang nakikisimpatya sa kanilang ipinaglalaban at nanguna si Luis Taruc sa mga pag-aaklas ng mga maliit na manggagawa at kabi-kabilang pagkilos protesta ang isinagawa nila laban sa mga Panginoong may lupa. Walang humpay na kaguluhan ang naganap sa pagitan ng mga samahan ng mga manggagawa laban naman sa puwersa ng gobyerno na silang pumuprotekta sa mga pasistang hinihingan nila ng reforma sa agraryo. Dahil sa paglala ng sitwasyon, taong nineteen thirty-eight, nakipagsanib puwersa sila ni Pedro Abad Santos at ang buong Partido Sosyalista sa noon naman ay naunang Partido Komunista ng Pilipinas sa pamumuno naman ni Crisanto Evangelista bilang bahagi ng kanilang tinatawag na Common Front Strategy. At sa loob lamang ng tatlong taon bago magkaroon ng digmaan, tatlong beses ding nakulong si Luis Taruc dahil sa pagiging pasimuno naman niya sa mga nasabing pagkilos protesta ng mga unyon na manggagawa. Samantalang sa kaparehong taon din na ito, namatay ang una niyang asawa dahil sa sakit. Muli siyang ikinasal noong taong nineteen thirty-nine kay Ena Cura.
Buwan ng Oktubre taong nineteen forty-one, isang buwan bago tuluyang pumasok sa digmaan ng Pilipinas, si Juan Feleo na isang leader ng Partido Komunista ng Pilipinas ay nagsimula ng bumuo ng tinatawag nilang guerrilla organization sa kanilang probinsya sa Nueva Ecija. Samantalang inatasan naman ni Pedro Abad Santos ng Partido Sosyalista na bumuo na rin si Luis Taruc ng grupong kahalintulad nito sa kanya naman lugar sa Pampanga. Ginawa nila ito dahil sa banta ng digmaan na nararamdaman nilang malapit na sumiklab at nakahanda silang lumaban kontra sa mga Hapon. Ngunit hindi sila tahasang nakipag-alyansa sa gobyerno ng Pilipinas at sa puwersa ng Amerika dahil nananatiling kalaban pa rin nila ang mga ito dahil nga sa mga pasistang nagpapahirap sa mga maliliit na manggagawa. Pero suportado naman nila ang krusada ng gobyerno ng Pilipinas at Amerika laban sa mga Hapon. At sa pagpapasimula ng digmaan, bumagsak ang Maynila at maraming nadakip sa matataas na pinuno ng Partido Komunista kasama na si Crisanto Evangelista na kanilang founder. At sa kasamaang palad, isa siya sa mga pinatay ng mga Hapon noong taong nineteen forty-two. Pati si Pedro Abad Santos ng Partido Sosyalista naman ay nadakip rin ngunit nakalaya noong taong nineteen forty-three. Dahil sa mga pangyayaring ito, sa pagkalagas ng kanilang mga pinuno, ang mga armed wing naman nila sa Tarlac, Pampanga at Nueva Ecija ay nagkaroon ng malakihang pagpupulong upang pag-isahin ang kanilang organisasyon. Ginanap ito noong ikadalawamput siyam ng Marso taong nineteen forty-two at dito nga nabuo ang Hukbong Bayan Laban sa mga Hapon o Hukbalahap bilang acronym. At itinalaga nilang pinakamataas na pinuno o Supremo si Ka Luis Taruc. Sa madaling salita, pinangunahan ni Ka Luis Taruc ang pakikipaglaban sa mga Hapon noong mga panahong bagsak ang Pilipinas kung saan natalo ang puwersa ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Patuloy na nakipaglaban ang Hukbalahap sa pamamagitan ng guerrilla tactics at kinukuha nila ang mga armas ng mga Hapon na kanilang inaambush. Tinipon din nila ang mga nagkalat na gamit ng mga sundalong Pilipino at Amerikanong namatay, maging ang mga sibilyan na may mga armas ay kinumpiska nila upang masuportahan ang pangangailangan sa armas ang noon ay mabilis na pagdami ng mga miyembro nila. Naging matagumpay ang kampanya ng Hukbalahap bagamat mas malakas pa rin ang puwersa ng kalaban. Nagawa pa rin nilang makapagtatag ng sarili nilang gobyerno sa mga baryo na napapalaya nila at tinawag naman nila itong Sandatahang Tanod ng Bayan, kung saan pinaghati-hati nila ng pantay-pantay ang mga lupain sa bawat isa, ngunit naging malupit sila sa mga landlord na ayaw makaisa sa kanilang mga ipinaglalaban. Sila yung mga taong ayaw mawala ang mga lupain at mas pinipili pa nilang makipagtulungan sa mga Hapon upang maprotektahan ang kanilang mga ari-arian.
Sila din yung mga naging problema ng Hukbalahap noon, kung saan pansariling interes pa ang inuuna kaysa sa bayan. Marami silang pinatay na ganitong uri ng tao na siyang nagpasama sa imahe ng Hukbalahap dahil sinasabi ng gobyerno ng Pilipinas at Amerika na pumapatay sila ng kapwa nila Pilipino. At sa kabuuan, libo-libong sundalong Hapones ang bumagsak sa kamay ng Hukbalahap at alam mo bang malaking bahagi na ng ating bansa ang napalaya ng Hukbalahap bago pa man bumalik si MacArthur? Samantalang ang pagtatapos ng digmaan ay simula pa lang ng pakikibaka ni Ka Luis Taruc laban sa mga tunay na kalaban ng bayan. Taong nineteen forty-five, sa muling pagbabalik ng puwersang Amerikano dito sa Pilipinas, inaasahan ni Ka Luis Taruc at ng buong organisasyon ng Hukbalahap na kikilalanin sila ng gobyerno dahil sa kanilang hirap at pagod at sakripisyong ginawa para sa bayan. Inaasahan din nila na tatratuhin sila bilang kaalyadong puwersa ng mga ito. Ngunit kabaligtaran ang nangyari. Puwersahan nilang dinisarmahan ang Hukbalahap at pinaratangan ng pagtatraidor sa bayan, sedisyon at sa mga di makataong gawain. Nagbunga din ito ng pagkakaaresto at pagkakakulong kina Luis Taruc at Castro Alejandro at ang malagim na pagmasaker sa higit sandaang Huk Guerrillas sa Malolos, Bulacan. Buwan ng Setyembre taong nineteen forty-five, pinakawala naman muli sina Luis Taruc at ang iba pang pinuno nila. Dito naman nila binuo ang Hukbalahap Veterans Association at nagsikap silang daanin sa legal ang pagkilala sa kanilang organisasyon. Ginawa nila itong isang partidong politikal at nakilahok sa nineteen forty-six election. At dahil nga kinikilala sila ng mga tao, isa si Ka Luis Taruc at lima pang kasama niya ang nanalo at nahalal bilang mambabatas. Ngunit hindi na sila nabigyan ng pagkakataong umupo at manungkulan sa pwesto dahil bago pa man mangyari yun, tahasan ng tinutulan ni Ka Luis Taruc ang Belt Trade Act. Ito yung batas ng pag-amyenda sa konstitusyon kung saan naglalaman sa di makataong karapatan para sa mga Pilipino. Dahil nakasaad sa batas na ito na may mas karapatan ang mga dayuhang Amerikano sa mga resources at likas na yaman ng ating bansa kaysa sa mga Pilipino, bilang bahagi na rin ng kanilang tuluyang pagpapalaya sa bansang Pilipinas bilang kapalit. Alam ng gobyerno nang noon ay kakapanalo pa lang na si Pangulong Manuel Roxas na ang batas na ito ay hindi makakalampas sa kamay ni Ka Luis Taruc. Kaya't hinarang niya ang pag-upo sa pwesto ng grupo nito sa pagsasabing makakasama sa imahe nila ang noon ay laganap na kaguluhan pa sa Central Luzon na kinasasangkutan naman ng mga Huk Guerrilla doon.
Dahil dito, nakipagnegosasyon ang grupo ni Ka Luis Taruc sa gobyerno ni Pangulong Roxas para sa isang usapang pangkapayapaan. Kasama sina Castro Alejandro, Juan Feleo at iba pang mga pinuno ng Hukbalahap Veterans Association, nagkaroon sila ng kasunduan patungo sa kapayapaan. Ngunit di pa man nagtatagal ang kasunduang ito, ikadalawamput apat ng Agosto taong nineteen forty-six, si Juan Feleo na isa sa mga lider ni Ka Luis Taruc ay hinarang ng malaking pwersa ng mga armadong kalalakihan at patay na nang matagpuan nila. Pinaghihinalaan ng libo-libong Huk veterans na ito na gobyerno ng Pangulong Roxas ang nagpapatay kay Juan Feleo upang isabotahe ang usapang pangkapayapaan. At sa muling pagbabalik ng kaguluhan, tuluyan ng hindi pinaupo sa posisyon bilang mambabatas sina Ka Luis Taruc at ang mga kasama niya dahil pinaratangan na sila ng mga kasong dayaan sa eleksyon at terorismo. At sa galit ni Ka Luis Taruc, muli siyang namundok at humawak ng armas at tuluyan nang nawala ang kanyang tiwala sa gobyerno. Dito na nga nagsimula ang Huk Insurgency, kung saan nakipagyera silang muli sa gobyerno ng Pilipinas at hindi na muling pumasok pa sa anumang usapang pangkapayapaan. Halos naging civil war ng matatawag ang naging tindi ng bakbakan sa pagitan ng Hukbalahap at gobyerno noon. Tinugis sila ng gobyerno na parang mga daga sa bundok at pinagpapatay nila ang mga ito. Ngunit sa halip na panghinaan, lalong lumakas ang puwersa ng Hukbalahap at nakakuha sila ng simpatya sa mga tao dahil sa namulat na sila sa higit isang siglo ng pang-aalipin ng mga mayayamang may lupa at sa masamang pamunuan ng gobyerno na lalong nagpapahirap sa mga tao dahil sa takot ng mga ito na mawala sa kapangyarihan. Pinalitan nila ang pangalan ng kanilang organisasyon mula sa Hukbong Bayan Laban sa mga Hapon patungong Hukbong Mapagpalaya ng Bayan o H M B bilang acronym noong taong nineteen fifty. Dito naman sila nakilala sa pangalang mga Huk. At ang kanilang motto ay demokratikong kapayapaan o pagiging martir. Napakahaba pa na naging kasaysayan ng Huk Rebellion na ito ni Ka Luis Taruc, ngunit hindi na po natin papahabain pa dahil sa limitadong oras. Pero ang ilan sa mga nakapaloob sa mga pangyayaring ito ay ang mga masaker at pagpatay ng maramihan sa kapwa miyembro ng mga Huks at gobyerno at ang pag-ambush kina dating unang ginang Aurora Quezon na asawa naman ng Pangulong Manuel Quezon at ng mga kasama nito noong taong nineteen forty-nine. Ang pagkakapatay sa ikatlong asawa ni Ka Luis Taruc na si Gregoria Calma noong ikalabing isa ng Abril taong nineteen fifty-two. Pinatay siya ng mga militar na lalo pang nagpasiklab sa damdamin ng mga tao para lalong palakasin ang Huk Rebellion na tinatayang umabot pa sa nakakalulang higit isandaan at pitumpung libong armadong miyembro at higit dalawang milyong civilian supporters noong kasagsagan ng kanilang kampanya noong taong nineteen fifty-two, na di maipagkakailang higit pa sa dami kung ikukumpara sa pwersa ng gobyerno ng mga panahong yun kung bilang lang ang pag-uusapan. Naging madugo pa ang giyera nila noon laban sa gobyerno hanggang sa dumating nga ang pamunuan ni Pangulong Ramon Magsaysay noong taong nineteen fifty-four, kung saan naman pinakinggan niya ang mga hinaing ng mga rebeldeng Huk na ito. At dito, nakitaan naman nila ang Pangulong Magsaysay na merong malalim na simpatya sa paghahangad sa tunay na kapayapaan. Inappoint ng Pangulong Magsaysay sina Manuel Manahan at Benigno Aquino Junior o si Ninoy bilang kinatawan ng gobyerno at sila ang nakipag-usap at nagkumbinsi kay Ka Luis Taruc na magbalik loob na sa gobyerno. Pagkalipas ng apat na buwan ng pag-uusap, tagumpay ang kanilang negosasyon. At noong ikalabimpito ng Mayo taong nineteen fifty-four, si Ka Luis Taruc ay sumuko nang walang hinihinging kondisyon sa pamunuan ni Pangulong Magsaysay, na siya naman naging hudyat ng pagwawakas ng madugong Huk Rebellion. Ikalabinlima ng Hunyo sa kaparehong taon, nagkita ang dalawang lider at nagkasundo sa isang patas na paglilitis. Bagamat guilty sa kasong rebellion, hindi naman naging ganong kalaki ang naging hatol kay Ka Luis Taruc dahil na rin sa kanyang pagbabalik loob. Pero nakulong pa rin siya. Ngunit sa di inaasahang pangyayari, biglang namatay naman ang Pangulong Magsaysay, kaya't hindi na niya naipagpatuloy pa ang kanyang mga programa para sa mga rebeldeng nagbalik loob sa gobyerno. At sa mga sumunod na naging presidente, nag-apply ng petisyon para sa amnesty si Ka Luis Taruc, ngunit hindi ito binigay ni Pangulong Diosdado Macapagal. Pero sa sumunod na pamunuan, ikalabing isa ng Setyembre, taong nineteen sixty-eight, si Ka Luis Taruc ay tuluyan ng binigyan ng pardon ni Pangulong Marcos at sinuportahan pa ito sa kanyang mga ipinaglalaban. Pagkalaya ni Ka Luis Taruc, ipinagpatuloy niya ang kanyang laban sa reforma sa lupa at taon pa ang lumipas, tuluyan na siyang kinilala ng mga tao sa kanyang mga adbokasiya at naging isang tunay na pinuno at nagsimula na siyang pakinggan sa kanyang mga naging kasaysayan. Sa panahon ding ito, inilathala ang kanyang libro na ginawa habang siya ay nasa kulungan, na hango naman sa kanyang tunay na pakikipagsapalaran.
Taong nineteen eighty-five hanggang two thousand three, patuloy niyang inilahad sa mga historian sa iba't ibang bahagi ng mundo ang mga naging dahilan ng kanilang pakikibaka hanggang sa pagwawakas ng Huk Rebellion. At noong ikaapat ng Mayo taong two thousand five, si Ka Luis Taruc ay inatake sa puso at tuluyan nang namatay sa Saint Luke's Medical Center sa Quezon City. Siya ay pumanaw sa edad na siyamnapu't isang taong gulang at marami ang nagpugay sa kanyang naging ambag sa kasaysayan. Ang kanyang mga abo ay inuuwi sa kanyang bayang sinilangan sa San Luis sa Pampanga ayon sa kanyang huling kahilingan. At umabot pa ng labindalawang taon pagkatapos niya mamatay bago niya nakuha ang karangalang nararapat para sa kanya. Dahil nito lang taong two thousand seventeen, tsaka pa lang siya kinilala ng gobyerno bilang isang tunay na bayani kasabay ng pagtatayo ng isang Freedom Park at marker ng kanyang kasaysayan sa kanyang bayan. Isang pagkilala na taglay na niya simula kabataan, ngunit umabot pa ng sandaang taon bago ito pinagkaloob sa kanya. Saan nga ba ang tunay na daan patungo sa pagtahak sa kabayanihan? Gaanong karaming sakripisyo ang kailangan mong ialay para lang masabing mahal mo ang bayan mo? Ikaw kaibigan, minsan ka na ba nag-alay ng kabayanihan sa iba, ngunit hindi man lang nila ito nakita? Huwag kang mag-alala, ipagkakaloob yan sa'yo sa tamang panahon. Sa susunod na sandaang taon. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam.